Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Kamusta po kayong lahat? Okay, for today's video, no? <laughs> Magbibilang po tayo ngayon ng ating selyo dahil bukas po, darating yung ating ahente ng 2x2. So, bukas din po, ipaparedeem ko na rin to sa kanila. No, babayaran nila to sa akin. Kaya kailangan ko na rin pong bilangin ngayon. So, ito po yung naipon kong selyo. No, ito yung mga binibigay sa akin ng mga suking customer ko. At yun, pinapalitan ko rin naman sa kanila ng 10 pesos. Kasi, halos lahat, tig 10 pesos po yung ano nila, yung panalo nila. <laughs> Kaya ngayon, bibilangin natin. Bibili naman sa akin to ng ahente ko na 11 pesos. So, may kita po tayo dito na piso. Bawat isang selyo, may piso tayo. Okay, so ayan, no, paulit-ulit na naman tayo. <laughs> So, ayan, no, magbibilang tayo ngayon. Magkano, ilang piraso na ba yung inabot na ating selyo? Okay, so ito double check din natin kung 10 pesos nga ba yung kanilang napanalunan. No? So, baka mamaya meron nakaligtas. <laughs> Meron nakaligtas, meron pala 1 milyon, hindi natin <laughs> namalayan, no? Malay natin, no? So, i-double check natin yan. Magbilang na tayo. Okay, simulan na po natin. 6. Meron palang ganito mga kasari, ayan. Talagang yung ano lang yung natitira. Talagang ito lang yung natitira. So, ito po, hindi ko pa to binayaran dun sa suki ko, no? Regular customer ko naman siya. Kaya, ayun, sabi ko sa kanya, tatanungin ko pa bukas. So, balik na lang siya pagka bukas, okay, kung kinuha ng ahente ko, saka ko po siya babayaran ng 10 pesos. Kasi hindi ko alam, hindi ko sure. So, bukas pa natin malalaman, okay? Okay, kung kayo rin po ay nag-re-redeem or nagpapalit ng ganitong selyo sa inyo pong sari-sari store, i-double check nyo po mabuti yung nakasulat dito. Okay, meron po kasi mga ibang, ano, mga iba nating customer, nagpapapalit ng 2024 pa. So, last year pa yon. Hindi na yung pwede. Ang kailangan natin is yung 2025 year, okay? 20 na. Ito kong ilagay. Ito kong ilagay para ano, hindi tayo malito kung ilan na yung nabibilang natin. So, yeah, meron na tayong 20. 20 pieces. 1, 2, 3. Mas maganda yata na habang nagbibilang tayo, may kinakain tayo. <laughs> Snacks na. So, ayan, ginagawa ko po ito, mga ganitong bagay, pagbibilang, pagre-repack, mga ganitong oras po, mga tanghali. Kasi ganitong oras po talaga yung wala masyadong bumibili. So, hindi tayo masyadong maistorbo kung meron man tayong ginagawa, kung nagre-repack man tayo or nagbibilang ng mga ganito, no? So, wala masyadong istorbo. Kasi wala po masyadong bumibili kapag ka mga ganitong oras. Okay? Kasi mostly yung mga customer natin ay mga nagpapahinga, tsaka yung iba ayaw lumabas ng bahay kasi nga sobrang init, no? So, doon na lang sila sa loob ng bahay nila. Mamayang hapon, ayan na, hindi na masyadong mainit. So, marami nang magbibilihan, marami nang maglalabasan, okay? So, 70 na yun. 2, 4, 6, So, ito. 80 pieces na to, guys. 80 pieces. So, meron pa tayo dito. Hala, bilang. 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10. So, ayan guys. So, tapos ko na pong bilangin lahat. So, inulit ko na. 2 times kong binilang para sigurado tayo. Okay, so, lumabas po na 126 pieces po ang lahat ng selyo na ito. So, may kita rin tayo na 126 pesos, diba? So, namuhunan tayo doon na 1,260 pesos. Okay, 1, 2, 6, ay, 126 times 10. O, yan, no? So, yan, no, namuhunan po tayo ng 1,260 pesos dito at may kita rin po tayo ng 126. Okay, hindi na masama, diba? Hindi na masama. Okay, kasi alam niyo naman, pandagdag na rin to. Pandagdag customer, pandagdag ng sales, no? Kasi yung mga iba po, bata po yung bumibili. So, ipapalit nila sa akin to na worth 10 pesos. Then, bibili rin sila dito sa sari-sari store ko ng ano nila, ng pagkain nila, no? Binibili din nila sa akin. So, dobleng kita rin po yun, okay? So, dito pa lang kumita na tayo plus dun sa binili nilang items, ay may kita na tayo dun. So, doble-doble kita rin tayo, okay? So, ayan, no, bukas kukunin na ng ahente ko ito sa akin. So, ayan. Makiklaim na rin natin yung 1,260 pesos. Okay. Ay, hindi, 11 pesos, diba? 11 times 126. So, makiklaim na natin yung 1,386 pesos. Okay? So, ayun po, no, almost isang box po yung pwede natin makuha dito sa naipon nating selyo ng 2x2. Okay, so, ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you for watching. Mag-ipon na rin po kayo at i-redeem nyo na rin po sa mga tindahan na nagre-redeem. Okay, so ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.